Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang tumitinding pagdududa ng market sa Pi Network. Oo po, kahit bahagya itong tumaas kamakailan, marami pa rin ang hindi kumbinsido na makakaahon ito mula sa bearish trend. Bakit nga ba ganito ang nararamdaman ng mga investors at ano po ang epekto nito sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Pi Coin? Kaya yan po ang siyang ating aalamin sa video na ito, pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa kung ano po ang nangyayari sa presyo ni Pi Coin. Kasalukuyang ito po ay naglalaro sa presyong 0.56. Yan po ang presyo ni Pi Coin, pero hindi pa rin ito mabasag ang kanyang resistance level na nakapwesto sa 0.70. Ayon po sa mga analyst, may posibilidad pa itong bumaba sa presyong 0.50 o baka mas mababa pa. Kaya check na rin po ninyo yung aking technical analysis kanina dito kay Pi Network. Ngayon is ibig pong sabihin nito ay kahit na nagkaroon ng kaunting bounce ay hindi pa rin nagbabago ang kabuang direksyon ng market. Downtrend pa rin itong si Pi Coin. Ngayon ay bakit po bumababa ang tiwala ng mga investors dito kay Pi Network? Isa po sa mga dahilan ay ang tinatawag na Relative Strength Index or RSI Indicator. Ayan, kung saan ay mahigit 3 linggo na pong nasa bearish zone. Ayan. Ibig sabihin nito ay wala pang malakas na demand o interest mula sa market. Hindi rin po nakakatulong na wala tayong nakikitang major news or developments na pwede pong magpataas ng presyo ni Pi Coin. Kaya karamihan po ng mga investors ay nanonood na lang sa gilid at hindi po pumapasok. Ayan, or nagmamanman. Ngayon ay pwede pa bang bumaba ang presyo ni Pi Coin? Ayan, opo, pwede pang bumaba yan. At dahil ang presyo po nito ay sobrang lapit na sa critical support level na nakapwesto sa 0.50. Kapag bumagsak pa ito ay may posibilidad na makakita tayo ng panibagong all-time low or ATL. Kung sakaling may biglang magandang balita o paggalaw sa market, pwede naman itong umangat. Pero kailangan munang mabasag ang 0.70 at saka 0.87 para masabi nating may trend reversal na. Ngayon is ano po ang maaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni Pi Coin? Para sa atin, ayan, na nagmimina or nag-i-invest dito kay Pi Coin, importante po itong bantayan natin. Hindi pa ito listed sa mga major exchanges. At kung ganito po ang price action, baka mawalan ng gana ang mga investors. Kung umaasa po tayong kikita tayo dito, kailangan po na maging mas maingat tayo at maging updated po tayo sa galaw ng market.
At bilang panghuli ay ang masasabi ko naman po rito ay hype is not enough. Ayan, ulitin ko, hype is not enough. Kailangan natin ng solid na fundamentals at saka market confidence. Kung gusto po ng Pi Network na makabawi or makabangon, dapat po nilang patunayan na may real world value ang kanilang project, hindi lamang puro pangako. Kaya para sa atin, ang pagiging maingat at matalino sa mga galaw natin ang pinaka-importanteng panangga sa crypto volatility. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.